Ang food allowance po namin dito sa Hong Kong ay 1,236 Hong Kong dollar. Good morning, Ilocandia! Good afternoon, Pilipinas! Good evening, world! Reaction video tayo ngayon, guys. So, gusto ko lang mag-react dito sa content ni idol nating Ilocana Vlog HK tungkol dito sa letter sender niya na nagreklamo ang amo kasi bumili siya ng mga pagkain niya worth 500 Hong Kong dollars. So, nagalit yung amo niya. Basahin ko lang yung content ni Ilocana Vlog HK, ni Madam Idol natin. So, sabi dito guys, sa post niya, nagreklamo si amo dahil bumili ako ng pagkain ko nung namalengke ako. Inutusan ako ng amo ko na mamalengke at binigyan niya ako ng 2,000 Hong Kong dollars for groceries para sa weekly budget nila at dahil hindi naman ako food allowance, bumili na rin ako ng para sa akin. Kinagabihan, tumawag si ma'am ko para tanungin yung mga nasa resibo. Nakita niya kasi na may ibang pagkain at sinabi kong sa akin. Nagreklamo siya dahil masyado raw malaki ang 500 na worth ng pagkain na binili ko para sa akin. Please enlighten me kung tama lang ba yung kinuha kong amount pambili ng pagkain o hindi. Okay guys, so bilang naka-food allowance ako, no? So dito sa sinabi ni Kabayan, hindi siya naka-food allowance. So namalengke siya worth 500. At saka yung budget na binigay ni amo niya is 2,000 Hong Kong dollars for weekly budget. So, ibig sabihin within one week yun. So yung binili niyang pagkain niya for $500, pang one week din ni Kabayan yon. Guys, okay, para lang sa mga kababayan natin na hindi naka-food allowance. Ang food allowance po namin dito sa Hong Kong ay 1,236 Hong Kong dollars. Kung ikukwenta, iko-convert natin yan sa Philippine money, Philippine peso, na ang rate ngayon is mga 7, 7.2, mga something siguro ganun, 7.2 something. So, i-estimate na lang natin siya sa 7.2. Ang 1,236 Hong Kong dollars na food allowance namin sa isang buwan, ang katumbas po nito sa peso ay 8,899 pesos. Kung ang susundan nating rate is 7.2. Ngayon, yung 1,236, i-divide natin yan sa 36 days. Para sa isang buwan kasi yon. So, ang papatakan niyan ay 41.2 Hong Kong dollars lang dapat ang budget mo sa isang araw, guys. 41.2 Hong Kong dollars lang yon. Ngayon, let's say for example, ngayong July ay merong 31 days.
So, let's try natin i-distribute yung 1,236 Hong Kong dollars sa buwan ng July, which is may 31 days. Tanggalin natin yung 4 days na day off namin dahil nga pagka day off, hindi naman sagot ng amo yung pagkain namin dyan. So, hindi siya nanggagaling sa food allowance. Pagka day off namin, galing yan sa sarili naming bulsa ang pambili namin ng pagkain. Okay guys, ngayon yung 1,236 monthly food allowance namin, i-divide lang natin siya sa 27 days. Tinanggal na natin yung day off. Working days lang to ah. For the month of July. Ang magiging katumbas po niyan ay 45.77 Hong Kong dollars per day mo lang yan, kabayan. So, yung 45.77 Hong Kong dollars, daily budget mo yan. Ng food allowance mo, daily budget na sa July 2025, na tinanggal natin ang apat na day off. Ang papatakan lang dapat ng food allowance mo per day ay 45.77. I-distribute natin yun ng tatlong meals mo sa isang araw. Breakfast, lunch, and dinner. Ang papatakan po niyan ay 15.259259 Hong Kong dollars. Yun lang ang budget mo, kabayan. Inabot ka ng 500 na kalahating buwan ka na. Yung budget mo ng kalahating buwan, kinuha mo na ng isang linggo <laughs> lang. That's too much. Hindi mo naman masisisi yung amo mo pag nagalit siya. So, yun lang guys. Pag-usapan natin sa susunod yung misinterpretation ng food allowance. See you! See you sa susunod!